Ba't mo nilalapitan si Jane, ha? Di mo ba alam magiging future wife ko yon, ha? Baka gusto mong magsuntukan tayo ngayon.
Sige pre, bigyan mo na yan.
Ano? Tara, dito. Mas duwag ka naman pala eh.
Uy, grabe pre, umiiyak na oh.
Susumbong kita sa tatay ko.
Sus! Sumbong.
Kala mo ha, susumbong kita.
<laughs> Sino tatay mo? Si Rambo? Si Rambo Toboto, ha?
A few moments later.
Tay, sila John, binubuli ako.
Oo, ano? Nangyari sa'yo? Umiyak ka ba?
Tay, tinan mo, pinaiyak nila ako kanina. Tay.
Asan sila ngayon? Pinaiyak ka lang? Paano na yung mga teknik? Ganyan-ganyan. Asan sila ngayon? Pupuntahan natin.
A few inches later.
Tang ina mo, ikaw yung umupak sa anak ko ah.
Tay! Tay, asa ka, tay?
Kailangan kita turuan ng leksyon bata ka. Bakit anak, ano meron dito? Tatay mo. Oo, bakit? May problema ka ba sa anak ko?
Tay, siya po yung tatay ng pinaiyak ko po.
Di ka naman nagsasabi ng laki pala ng katawan ng tatay mo. Mas malaki katawan niya sa akin. Hi po, tay. Ano? Saan yung gym natin today? Niloloko mo ba ako? Gusto mo ba ikaw naman yung sumunod na umiyak ka?
Hindi.
Nagpunta lang ako dito sa anak niya para kamustahin siya, turuan ng mga techniques sa mga galawang Bruce Lee.
A few moments later.
O, tay.
Oo, anak.
Tay, anong nangyari sa'yo, tay?
Huwag ka na makikipagbarkada sa mga batang yun, ha. Tinuruan ko lang sila ng mga leksyon. Nagpasumbong pa nga sa tatay nila eh. Buti na lang, nakaya ko sila.
Ano, tay? Pinakitaan mo ba ng galawang Bruce Lee?
Basta mag-iingat ka, ha.
Tay? Tay, yung galawang Bruce Lee.
Eh, workout lang ako. Marami pa akong kakainin bigas.
Bakit ho, tay?